I'm committed to buying and owning Gaza.
Muling ipinahayag ni United States President Donald Trump ang kanyang intensyong bilhin ang Gaza. Wala na rin naman daw mababalikan sa Gaza dahil sa matinding pagkawasak bunsod ng mga pambobomba ng Israel. Ani Trump, maaari niyang ipaubaya sa mga bansa sa Middle East ang pag-rebuild sa Gaza.
Everything's demolished. I mean, you can't live in those buildings right now. They're very unsafe. But we'll make it into a very good site for future development by somebody. We'll let other countries develop parts of it.
Pero nauna nang sinabi ng mga eksperto na ang balak na ito ni Trump ay isang uri ng ethnic cleansing o sapilitang pagbura sa isang lahi o religious group sa isang lugar. Kadalasan itong ginagawa sa marahas na pamamaraan. Halos 90% ng populasyon ng Gaza ang nawalan ng tirahan dahil sa mga pag-atake ng Israel na inakusahan ng genocide. Binanggit din ni Trump na bukas siya sa posibilidad na tanggapin ng Estados Unidos ang Palestinian refugees. Pero kailangan daw nilang dumaan sa masusing pagsusuri. Ilang araw pa lang matapos makabalik sa White House, sinabi na ni Trump na nais kunin ng Amerika ang Gaza. Ayon kay Trump, maaaring pagkakitaan ang naturang teritoryo. Pero ngayon pa lang ay mayroon na itong mga legal at etikal na issue. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.